Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So, yun na nga guys. Nag-join na tayo kay Kim. Yan siya. Black Beetle kami guys. Charot. Black lang. Black, gang black. Ay. Ano to? Nim.
Nahuhulog, bumabalik ka rito, tataktak ka sa bag. Ako, alam ko mayroong mga insekto dyan eh.
Ki. Ay.
Suro, suro, di ba?
Hello. Guys, bakit ganon? Nag-leave ulit siya. So, yun guys. Nandito na tayo. Uy, si Ivana. Ivana.
Susi!
Hindi na online.
Experience lahat to, Dion. Ano ba? Ano ba? Siguro, ah, laruan ng bata eh.
Mm-mm.
Maliliit. Laruan ng bata. Maliliit. Services.
Balahibo ng pusa mo o ng aso, maliliit na hayop.
Balahibo Services.
Turuan mo yung kapatid mo, Rowella, para hindi kayo nag-aano. Ikaw, wala kang ano sa kapatid mo, sa ibang bata, magaling ka ha.
Nag-online si
Prince, alam mo pera mo, siyempre may phone, cellphone.
Hindi ka naman i-istorbohin niya kung walang kailangan sa'yo eh. Nagpapaturo siya, di mo turuan.
Tapos na.
Ano kaya posibleng mahulog mula rito? Pamilya for the win.
Turuan mo doon.
Siguro yung ano, sa pakiramdam.
Paeng, dito ka!
Paano matututo yan kung di mo tuturuan?
Yung sinabi ni Prince, cellphone.
Okay. Cellphone. Ito walang case. Kasi manipis, alam mo talaga lumulusot sa loob yan.
Sisingit, sisingit sa
Hindi.
Paeng, dito ka!
Anyway, ang sabi nila ay cellphone. Pero sabi ng ating survey
Ate. Naka rin eh, nagpapaturo ka, magpaturo ka, hindi yung ikaw pa yung matapang.
Mamaya natin malalaman sa pagbabalik ng Family Feud.
Paano ka matututo? Ikaw pa yung matapang.
Mga bata, gagaling ha.
Hindi po namin alam kung ano ang haharapin namin sa Linis ngayon. Kailangan kami ng lakas. Kuya Ivan, kamusta? Wala lang po mga nagsisiga-sigaan.
Di, paano yung damit?
Mga Batang Riles, eight fifty p m. Isang sikreto ang sasambulat sa
Maghintay ka.
Now.
Oo, ikaw din ang matapang eh.
Hinahanap na ako makilala ni Carmen. Makakapagturo ko nasaan ang hinahanap.
Ikaw naman, kung wala, tanggapin mo. Kasi magkaibang cellphone yan. Hindi yan magkaparehas. May capacity yan cellphone na hawak mo. Mababang uri lang yan. Gusto ko yung tatlo eh. Kaya dalawa eh.
Ganyan guys. So, hanggang dito na lang guys, no? Subscribe kayo sa channel ko. So, wait for sa iba.
Dadamay na din tuloy si Bibi sa inyo eh.
And andoon guys, nandun na yung kapatid ko. At, yun lang. Sige na, bye-bye!